Hello guys, welcome to my another vlog. Ito guys, ang, ang uh, yung buhay ng probinsya guys. Magluluto na ako ng sina, sinabawang gulay. Yan guys, papakulo na ako ng tubig kasi mamimitas na ako ng lulutuin. Yan. Dito kami manananghalian. Okay. Dalawa lang kami ni Missus kaya sakto lang.
Hmm.
Kulang pa to, baka mabitin ako. Para sa merienda pag ano, marami yung kanin guys, kaya maraming gulay dito. Kaya,
Hmm.
tapos yung takip, ayan. Hugasan natin yung takip para sure ball. Tipid tayo sa tubig guys kasi isang galon lang ang nadala namin. Okay. Yes. Kinabuhing pobre. Uy, wala kaming dalang ano. Putol pala ako ng dahon guys para lagyan ng mga gulay. Isa lang.
Hmm.
Yan, may talbos na kami. Ito, bunga ng malunggay, tapos malunggay, tapos kamuti.